What's up guys? What's up? What's up? What's up? Nakarating ulit tayo ng ating bahay. Nakarating ulit tayo ng bahay. Ayan, nakarating ulit tayo ng bahay. Yan. Yan po, yan po, yan po ang aking tinitirhan ngayon. Shout out sa inyo lahat. Whew. Maghapon tayo sa ano? Ah, kakapagod. Ayan po ang ating ano. <laughs> Shout out po sa inyo lahat. Ayan, ayan. Ako po. Nasa bahay na tayo. Tayo maingay. Kakapagod. Kakapagod magtrabaho. <laughs> Di bale, para sa pamilya. Shout out sa inyo lahat. Ayan, shout out nga pala dyan sa Travelite. Kung saan tayo nagwo-work. Ayan. You know, nagaling pa si Pre, nakain.
Hello.
Ano nakain mo? Kanina ka pa?
Parata.
Kanina ka pa?
Parata.
Kanina ka pa dito? Sa, kanina pa? Sana oh. Nakain na siya oh.
Hello.
Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ay. Ay, nako. Pasok na tayo sa kwarto. Wala man lamang baby time. Ako, may nanonood. Masi-C P R ako.
Kapara.
Hello pare, how are you?
Too much sleeping.
<laughs> Too much sleeping yesterday, yesterday, no?
Good, good. Early morning coming, huh?
Early morning coming, three o'clock, and then yes, sleep a little, a little sleep yesterday, no?
Yeah, rest good. Oversleep, no good.
<laughs> No good, oversleep. So what to do?
Yeah. No, some exercise.
Ah, some exercise. <laughs>
Oversleep problem.
Yes, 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 yes. Maghapon akong tulog kahapon eh. <laughs> Ay, naku, ano kayang lulutuin natin? Magluluto tayo. Magluluto tayo. Wala man lamang baby time. Wala man lamang kumusta ka na. Pagdating mo dito, ganyan lang ang buhay ni Kabatang. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Shout out, shout out. Shout out sa inyong lahat. Pagkatapos na rin, ako'y mag-ano. Hintayin niyo lang ako ha. Hintayin niyo lang ako dyan, kukuha lang akong bigas. Nakalimutan ko i-stop itong mga pinasunog. Yun na. <laughs> Sasaing lang ako.
Sasaing lamang siya. Ay, hay, hay.
Wala lamang baby time. Ay nako.
Buhay. Abroad pa more.
Abroad pa mo.
Abroad pa kayo dyan.
I make. You eat. Eat, eat, go. Yeah, yeah, yeah.
Yo, alas eight. Time duty.
Yeah, I finish.
Time duty.
Huh?
You sit.
Time duty.
Yeah, running, running, running.
Shout out. Ayan, basta. Mamaya update ko kayo. Nakatapos na naman tayo ng maghapon. Meron pa tayo mamaya. Bandang alas onse. Ay nako. Basta don't forget to like and subscribe ha, Kabatang ng Doha. Yung. <laughs> Ayun ang maganda doon. Don't forget to like and subscribe, Kabatang ng Doha. Eh, <laughs> naluloko na. <laughs> Yan ha. Don't forget to like and subscribe, Kabatang ng Doha. Diyan na muna kayo. Bukas ng umaga, gagawa ulit tayo ng video. Magde-daily vlog na tayo ha. Basta, don't forget to like and subscribe, Kabatang ng Doha. Wala nang edit-edit to. Basta ito, ano na, yung, wala, diretso upload na to. God bless, Merry, advance Merry Christmas sa inyo lahat dyan sa Pilipinas!